Good morning everyone! So, day two natin dito sa Gifu region, which is nandito ako sa Takayama. At anong oras na? eight twelve in the morning. Tapos na ako mag-breakfast. Nandito pa rin ako sa accommodation ko. And punta tayo ng Shinhotaka today. Uh, walking distance lang yung ano natin, yung lakad natin, mga three minutes to five minutes hanggang sa station. So tara, lakad na tayo papuntang station dahil eight fifty ang kukunin nating bus papuntang Shinhotaka. Shinhotaka tayo, rope. Shinhotaka ropeway tayo ngayon. So tara, sa siya. So pupunta tayo ng bus station. Ito yung itsura sa labas pag umaga. Oh. May mga snow siya. So yun lang ang bus station sa dulo dyan. Basta yan. Ha, ang gagamitin pa rin natin na yung Shoryudo bus Unli Pass natin. So ayun, wala na tayo ulit babayaran dahil binayaran na natin to sa pa, parang it's a full package na for five days, diba? Na only rides dito sa uh, Gifu. So see you sa bus station. Ayan guys, oh. Yan yung bus station. So tara, punta na tayo sa loob para magpa-reserve ng ticket para dun sa eight fifty natin na ano, eight fifty na bus papuntang Shinhotaka. Actually, makikita mo naman yung timetable dun sa website nila. So eight fifty, seven ten yung una, tapos eight fifty susunod. Ay, seven forty pala. Kasi eight fifty, parang ganun. Every one hour na. So see you later, bye. Ayan. Ito yung pila. Bus tickets. So, ayan guys, kapag wala kayong ano, kung gusto niyo ng automatic ticket, dyan na lang sa machine. Kung wala kayong pass. Eh, yan naman yung mga schedule naka-display. Pero dahil may pass tayo, ayan, open ticket tayo today. Kuha lang tayo ng ticket doon. Kung ano sasabihin nila kung ready na to use to, i-redeem natin or diretso na lang tayo dun sa bus. Pakita na lang yung ano. Minsan kasi nagbibigay pa sila ng ticket dito sa counter, mas sa counter eh. Pero minsan naman, i-redeem na lang. Ayan no. Ilalabas yan, redeem na lang, use. Saka ipapakita na lang sa driver. Pero minsan kailangan pa din ng ticket doon sa counter. So ayan, siya.
Ako rin susunod. Shinhotaka today, eight fifty.
Okay, so you just show this to driver.
Yes. eight fifty, no need ticket reservation.
There's no reservation. Shinhotaka here from gate number five.
Gate five.
Yes, eight forty from gate number five.
Okay.
Okay, so come back. This one is the last bus to come back.
Okay.
Okay, just show this to the driver only.
Ah. So yun, nakakuha na tayo ng ticket. eight forty pala. Sa number five. Ayan na. two minutes na lang. Haba ng pila. Buti lang nakaabot tayo. eight forty pala, hindi eight fifty. Just gonna <laughs> Shinhotaka. This one.
Uh, please show to the driver when you get off.
Arigatou gozaimasu.
Okay, thank you.
Ito na guys, sasakay na tayo. Papakita lang natin to. Ayan. The driver. Arigatou gozaimasu. So, isang oras ang biyahe natin.
Use the money changer for small change and insert it in the fare box.
Hmm, paakyat ng bundok. Let's see ya. Guys, so we're here na at Shinhotaka Ropeway. Pababa na tayo. Isang oras mahigit yung binyahe natin. Ah, ayun, doon tayo sa tourist information. Ayan. So may discount. Hindi to kasama sa ano ah, yung pinaka ropeway pa paakyat dun sa bundok. Hindi kasama sa Shoryudo Bus. Pero may discount tayo dito. Dahil dun sa pass natin. Discount lang. Ayan. Ipapakita lang natin yung voucher natin dito. Tapos bibigyan tayo ng parang uh, tingnan natin kung magkano yung discount. <laughs> Alam ko discounted eh. So tara. Ayan, may mga vending machine. Dito na tayo. At Tapos merong mga, ayan, may coin, coin locker din. May coffee shop there. Tapos mga winter outfits. Mm, sa mga makakain. one thousand one hundred fifty. Ang mahal. So, ticket counter. Ah, second floor pa yung ticket counter. Dito may C R. So tara, akyat na tayo dito sa second floor. Check natin yung ticket. Ah, may onsen din dito. May ticket machine. Bus ticket machine yan.
あのー、大人にじゅうきゅう、子供いち。そうです、そうです。すみません。じゅうじはん間に合わなかった。
Ah, tapos ito yung sakayan. Ito tayo ng ano, English. Tara. Tingnan natin kung magkano.
駐車料金が別ですね。
Wala nakalagay. Tatanungin na lang natin, tapos sabihin ko sa inyo kung magkano, ha? Dis- discount? Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. So, yun. Pinakita ko yung ano voucher ko. Parang three thousand three hundred yen siya. Pag ano, pag walang discount na voucher ngayon is three thousand yen na lang. Dahil meron tayong discount. Dahil dun sa Shoryudo Highway Bus, Unli Pass natin. So tara, pipila na tayo dito.
Biglang dumami na eh. So, ayan. Tara, bye-bye. Ayan. So, we are getting in. We, I have new friends. Hi. What's your name?
Uh, I want to take a video with you.
What's your name?
Uh, my name is Amy.
Amy?
Uh, yes. What's your name?
Leon.
Leo.
Leo.
Leon.
Yeah.
Oh.
Hi. <laughs> That's there. We're here inside the room. Hindi ko alam tawag dito, cabin yata to. Sasakay na sila sa likod. Hintayin natin umakyat. Ayun, umakyat na. Hmm. Para kami sardinas. Ayan, saglit lang. Pababa na tayo. Mabilis lang, Usmi. Wala pang two minutes lang yata yun. Maglalakad na tayo. Tara te. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong susunod eh. <laughs> Maglalakad na. Parang mag- mag-hike na yata. Ayun yung itsura sa labas. Tapos may C R.
อยู่กับพ่อจ๋าลูก อยู่ไหน ไม่อยู่ในหัวเหรอ
So, ganito itsura dito sa labas. Tara. Ah, maglalagay lang ako ng bonnet sa kalag. Alo gloves kasi masyado malamig. So, Shirakabadaira Station. Hindi pa pala to ano, yung pinakatuktok. Meron pa isa dun. Oh. <laughs> Station pa lang pala to. Shirakadaibara Station. <laughs> So sasakay pa tayo ng isa pa doon. Tara, basta susunod lang tayo sa crowd. Sunod, sunod lang tayo. Pero makapal na din yung ano dito. So tara. Konti lang naman lakad. Ito na yung second na sasakyan natin.
May restaurant dito. Tara. Hmm. May bakery. Ayun. May number two ropeway. Ayun. Pila lang tayo. Eh, papakita pa rin pala yung ano, isang ticket. Ay, yung ticket dito sa second. Kaya tinabi ko na. Eh. Kaya naghanap ulit ako sa bag ko. Yeah. So ayun, we're moving.
鉄道通過の際にはゴンドラが揺れますので、お足元にご注意ください。 Ladies and gentlemen, welcome to the Shinhotaka Ropeway. We're taking you to Nishiotakaguchi Station at an elevation of two thousand one hundred fifty-six meters. Please be aware that the cabin might sway when we pass over the supporting towers.
two thousand plus meters above sea level. Guys, may snowfall. Ganda siya. So guys, uh, bumaba na tayo dito sa last na deck. So ito yung pinakataas. At ayun. Uh, punta muna tayo sa pinaka-viewing deck. Araga. <laughs> So, ayan. Yan ang itsura dito. Ticket counter. Kaya tayo sa pinakataas. Mamaya na tayo magtingin-tingin dyan sa mga souvenir shop, sa mga coffee shop. Ah, unahin muna natin dito sa viewing deck sa fourth floor. Ayan, nandito na tayo sa fourth floor. Ay, hindi pa pala to. Ay, may coffee shop dito.
Ah, tara. Iba pala to yung, yung sa viewpoint. Tara. Akit. Pakita ko sa inyo. And is one thousand eight hundred. It's soft copy. So yeah. Ganyan itsura dito. Yan ang Japanese mountains, also known as Japanese Alps. Diyan kayo papapicture. Yan yung one thousand eight hundred. Tara. May snowfall. Konti lang. Pero kanina malakas. Yan ang itsura dito.
You stay here only. I told you it's cold. It's very, very cold.
You don't listen to me.
Yan, padating na yung gondola. Sobrang lamig guys. Negative seven degrees. So kita yung mountains. Yan. So tara, magti three hundred sixty muna ako. Tapos magpapapicture tayo dun sa one thousand eight hundred. one thousand eight hundred din. So bali mga nasa eight hundred pesos. Okay na yun. Isang beses lang naman tayo. Ay, minsan na lang naman tayo makapunta dito. So kaya dapat nating sulitin. Kahit medyo mahal. Sa, ayan, siya. So, tapos na tayo dito sa view deck. Maya balik tayo ulit. Tapos kain muna tayo. Hanap tayo kung ano yung mabebeta natin kainan. Sa siya. So yan ang bet natin kainin. Tapos may soft ice cream, seven hundred yen. Pero parang gusto kong mag-rice ngayon kaysa mag ano, ramen. So nag I was turned torn between one this one and curry. So check natin pagdating sa counter kung ano yung final natin.
Ngayon, decided na ako. Hida pork curry and one coffee ang orderin natin. Bali, one thousand seven hundred yen and one hundred yen naman for, for the coffee. Tapos, tumatanggap sila ng, ano dito, ng card, Alipay, yung GCash mo, pwede yun kasi may Alipay yun. Pero ako ang gagamitin ko is yung SeaBank. Kung may SeaBank kayo na debit card or GCash, yun yung magandang gamitin dito sa Japan kasi uh, walang foreign exchange rate. Hindi katulad ng iba, ibang mga credit card. Yun nga lang, ito kasi debit card. And bawas agad dun sa pondo na nandun mo sa ka, uh, sa GCash mo saka sa SeaBank account. So, ayan. Meron pa dito. Uh, I think one beef hida pork curry.
Pork curry.
Yeah.
Beef.
No, uh, this one, pork.
Pork curry one.
One. And coffee.
Coffee one.
Yeah, card.
To order two thousand two hundred ten yen. Credit card, touch please.
Insert this one.
No, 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 touch please. It's okay. Thank you so much.
It's okay. Thank you. Ito na yung pagkain ko. Curry. So tara, maghanap na tayo ng table. Eee. So guys, tapos na tayo mag-lunch. Ito na tayo sa snow. Ayan. Since nag-i-snow naman. Ha. Ay, ang ganda dito. Yan ang itsura. So gagawa tayo ng snowman. Do you wanna build a snowman? Guys, ito yung map. Ayan. Para siyang maze. Maghahanap tayo ng magandang pwesto na pwede nating pag-emotan at mag-pictorial. Dito tayo sa walang tao. Ha! Guys, yan ang itsura dito.
So, tayo po ay uwi na. Babalik na tayo sa, sa Takayama. Siyempre, ah, bababa muna tayo ng ano, dito sa Shinhotaka Ropeway. Ganun lang ulit yung show ulit natin yung ano natin, ah, Unli Pass sa ating cellphone. Tapos yon, pagbaba, magbabas na tayo papuntang Takayama. Oh. Nasulit na naman natin yung uh, dito yung bayad natin na three thousand yen. So mga, mga one four pesos yun. Sulit na sulit. Ang saya. The best dito. So tara. Ito yung pila. Pababa. Let's go! Let's go! Pababa na tayo ulit. Ayun. Let's go, guys. Guys, nandito na tayo sa ano, second deck, pababa. Tapos, may nakasalubong akong Pinay. Binigyan ako ng three thousand yen. Kasi kinausap ko siya. <laughs> Natuwa lang ako kasi nagtatagalog. Tapos mga Japanese pala yung mga anak niya. Tapos may nakapangasawa siyang Japanese. And Japanese din yung lolo niya, pero Pilipinas siya eh. Nagsasalita. Bigyan ko three thousand yen. Natuwa lang siya sa akin. Thank you po. Si Grace siya. Pangalan ko sino, kung mapanood nyo man po itong video na to. Si Grace na taga Gifu. Thank you po. <laughs> Tinatanggihan ko pero sabi niya hindi magastos dito. Binigyan niya ako three thousand. Thank you po. Ayan, nandito din tayo kagaling kanina. So let's go. Oh, that's Japanese Alps. Haha. Japan. So ito na yung last na sasakyan nating uh, gondola. Pababa.
ゴンドラ内混み合います。奥の方まで詰めてのご乗車をお願いいたします。Please one more step. Please one more step.
So guys, kakababa na natin ang gondola. Ito na yung pinaka-base. Is yung, ito yung Shinhotaka Onsen ang tawag. May onsen kasi dito. Onsen pala to. <laughs> Pinababaan natin. Ayan. Hindi ko lang talaga mag-get kung bakit mahilig sila sa ice cream dito kahit winter. Madaming kumakain ng ice cream. Di, actually, hindi lang dito sa <laughs> Gifu ah. Sa buong Japan. Kahit winter. Bet na bet nila ang ice cream. Ayan. So ngayon ay sasakay na tayo ng bus papuntang Takayama. Pero hindi ko, papakita ulit natin yung ano natin, voucher sa cellphone. So sige. Ay. Dito ba? So guys, hintay, ta hintay tayo dito ng bus. Ayan yung pila. Ito lang yung sakayan papunta dun sa taas sa ropeway. Tapos, ayan na yung bus na. Sasakay na tayo. See ya. So, tara, sasakay na tayo. Shoryudo.
Uh, where you want to go?
Takayama.
Okay, please get in. Thank you.
Arigatou gozaimasu.
Uh, where you want to go?
Let's go. Okay. Nandito na tayo. This one, Shoryudo.
Okay, uh, one
Arigatou gozaimasu. So, so nandito na tayo sa Takayama Nohi Bus Center. So hindi na ako nagbayad talaga kasi nga yun sa Unli Pass natin. Almost two hours yung biyahe. And six thirty na ngayon. Parang four forty, four fifty tayo umalis dun sa uh, Shinhotaka. So ngayon, uwi na ako. May pagkain naman akong binili sa Family Mart kagabi. So, andun pa din siya sa ano. Kainin ko mamaya. So, yan. See ya. Bye.